Okay, dito na tayo. Alden, ako ilang tulog. At uh, gising na lang, hello love again na, ano ba?
Naku, konting-konti na lang.
Oh, kamusta na? Nakakatuwa naman. Ano to? Parang naghihintay na lang daw ng timing tungkol sa pag-amin sa kanilang relasyon.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, kinilig sa natuklasang chismis ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Ilang tulog na lang ay mas lalong nananabik ang mga KathDen supporters sa nalalapit na palabas ng movie na Hello Love Again na mas lalong umiinit ito ngayon na pinag-uusapan sa social media. Dahil nga sa madalas na pagkikita at pagsasama ngayon ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards ay marami sa kanilang mga tagahanga ang nag-alala na baka darating ang araw na isa sa kanila ni Kathryn Bernardo at Alden Richards ay maiyak pagkatapos ipalabas ang kanilang movie na isa nga sa mga nakasaksi sa madalas na pagkikita ni Kath at Alden ay ang ina mismo ni Kathryn Bernardo na si Tita Min Bernardo.
Ngunit sa nalalapit nga na showing sa mga sinehan ng Hello Love Again ay mas lalong napalapit ang dalawang bida na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards dahil sa kanilang kick-off tour na duda nga ng ilang KathDen supporters ay may kakaibang namamagitan na ang dalawa dahil sobrang napalapit ng husto ang gwapitong aktor na si Alden Richards sa pamilya Bernardo. Sa panghapong programa nga ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin kamakailan ay isa ito sa kanilang hot topic kung saan ibinulgar nito ang inaantay na timing ni Kathryn Bernardo at Alden Richards para sa pag-amin ng kanilang nakatagong relasyon. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video.
Okay, dito na tayo. Alden, ako ilang tulog. At uh, gising na lang, hello love again na, ano ba?
Naku. Konting-konti na lang.
Oh, kamusta na? Nakakatuwa naman. Ano to? Parang naghihintay na lang daw ng timing tungkol sa pag-amin sa kanilang relasyon. Ano masasabi mo, Romel?
Naku, ah, nanay, alam mo naman 'pag nagkukuwentuhan tayo, 'di ba, kilig to the bones lagi ako, laging umaasa na araw-araw ang ayuda ay tinitignan ko ang mga pagbabago ng mga ayuda at mga pictures nilang, mga video nilang lalabasan. Talaga ako, kumbinsidong-kumbinsido na ako, may something sa dalawa.
Oo naman, hindi mawawala yun.
Naku, grabe.
Diyos ko, nakikita naman natin na kung gaano ka-close at uh, hindi na yata nila napalalampas ang isang araw na hindi sila nagkakausap at nagkakasama.
Oo. <laughs>
Kaya hintay-hintayin lang po natin, may mga timing tayong tinatawag or maaaring gusto naman nilang gawin pribado ang kanilang relasyon, di ba?
Oo. Bakit hindi? Oo.
Pero napakarami nasasabik sa ayuda, di ba?
Na Yes, oo, at saka ma for the meantime makuntento muna tayo sa bumase na lang po tayo sa mga galawan nila. Huwag na nating antayin yung mga sasabihin nila na sila na, kasi nga baka maudlot pa.
Huwag natin tagunan, baka maudlot, baka mausog, di ba?
Correct, correct. <laughs>
Nanay naming nakalugay <laughs> again for today's video.
<laughs>
Ano, sino kaya yun? Sino kaya yung sinasabi niya? Adel Macaldo, hindi ko na babasahin yung text mo.
<laughs>
Pero ako'y natutuwa dahil kayo ay nakaabang talaga, di ba?
Dito sa ating face-to-face harapan na ito. Okay, eto. Ay, nako si John. Ang mga pamangkin ko, nagpaalam na talaga. At labinlima silang magkakaibigan. May ticket na sila para sa first day showing ng Hello Love Again.
Oh.
Ewan ko lang kung sasama ako, nakakahiya. Puro bagets, mga Gen Z, tapos biglang nandun ako. <laughs> Sabi niya, nakakaloka, no? Yan. Mm. Naku, nakakatuwa naman itong mga ano na to. Bakit kaya ayaw pang umamin ni na Kathryn at Alden? Halatang halata naman na sila na talaga. Oh, di ba? Paolo Ubalde ng Virac Catanduanes. Eh, eto pa, nakausap ko pa lang po yung kakilala ko nagtatrabaho sa sinehan dito sa Virac Catanduanes. Halos fully booked ng reservations para sa Kathryn movie.
Wow.
Tinanong ako kung manonood po ako. Sabi ko, hindi pa ako sure, wala pa akong budget. Ha ha ha.
<laughs>
Naku, ano, nomo-nomo ka na nga dyan, wala ka pang budget. Sabi naman ni Tita Nene Olanday, basta antay na lang natin kung kailan sila magsasalita tungkol sa kanilang relasyon. Basta nakikita natin silang lagi magkasama. Kaabang-abang ang Hello Love Again.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!